Mga guys, tuloy natin yung experiment natin. Nabuo ko na yung kwan, oh. Binalot ko na ng ano para medyo ano, mamaya balutin pa natin ito ng kwan, fiberglass tape para matibay. Okay, pati yung ano, na-connect ko na yung wiring ng active balancer natin. Ito yun siya, tingnan natin ha, kung gagana. Para makita natin, kabit natin. Yan, kabit na. Ayun, gumagana siya kayo. Umiilaw. Ito yung ilaw niya. Kailangan yung umiilaw. Kasi pag hindi umiilaw, ibig sabihin hindi siya gumagana. Yan. Kaya napaka ano, pagkagandang kwan nito, active balancer, oh. Subukan natin mag-test yung kwan niya, voltage niya. Ito'y 4 series, 6 ampere hour, 12 volts. Okay, lithium battery. Subukan natin. Yan. Negative, positive. O yan, oh. Grabe. Oh, 13.54. 13.54 volts. Ah, grabe, napakalakas ng battery. Lithium pa to, ha. Yung mga lead acid na battery, 12 point something lang yun. Kaya ito, 13.54. Napakalakas. Okay. Alisin muna natin ito. At least na-test natin siya. Gumagana na mabuti. Ito, balutin na natin ito para ipasok na natin dito. Pero dito, para maganda. Okay. Balutin natin ng fiberglass tape. Ito, oh. Napaka ano ito, transparent. Tapos napakatibay na ano. Okay. Then, yan.
Okay, tama na. Hanggang dito na lang. At least mas malakas na yun. Okay. Okay. Kaya dito, ipasok na ito dito. Pero dapat lagyan muna natin ng kwan dito. Mas maganda, lagyan pa natin ng kwan, fiberglass dito para mayroon siyang protection. Yun. Palibot na natin para malakas ang kapit. Ayan. Napakalakas na ito. Okay. At least may protection siya dito sa mga dulo-dulo niya. Okay. Pag ganito, pasok na yan dito. Oh, ganyan siya. Tapos, ito, dito na lang natin ilagay siguro sa dito banda. Dito. Para maganda ang kuwan niya. Alisin muna natin ito. Okay. Ano ba yun? Dito natin. Ay, ganito. Ayan, oh. Umilaw pa rin. Ganyan. Okay.
Lagyan natin ng kwan. Stick glue. Para kakapit siya ng mabuti. Ganyan siya, oh. Ayan. Ito yung kwan natin, oh. Stick glue gun natin, oh. Lagyan natin yung paa niya. Malamig pa. Lagyan natin. Pause muna natin ang sandali habang malamig pa. Okay, mainit na mga bossing. Lagyan na natin ng stick glue dito sa paa. Okay, tapos na. Lagyan na natin mga bossing. Dikit na natin. Okay. Yan. Okay. Kaya ito, pwede na ito ilagay dito. Pero nakalimutan natin maglagay yung kwan. Yung wiring sa ano, dito sa ano, sa battery ng ano, para sa kwan niya dito. Pause muna natin. Okay mga guys, nakakabit na yung kwan niya dito sa polarity ng kwan battery, oh. Yan. This is positive, negative. Okay, pwede natin lagyan natin ng double side, ano, double side tape para hindi siya gagalaw. Yan.
Dalawahin natin para malakas ang kapit. Okay, alisin na natin. Ano? Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay. Ikakabit na natin yung kwan, active balancer. Yan dito. Ayun, umilaw na kaagad oh. Yan oh. Yung green. Yellow green. Yan. Umilaw na. Yan yung active balance.